Good morning, mga lods. So ayun na nga, tapos na kami kumain dito sa taas. At nagkayayaan nga kami, pumunta daw kami doon sa Last Turn, kung tawagin dito sa Kaybiang, no? Yung mga lagi nag-rides dito sa Kaybiang, siguro pamilyar sa inyo to na Last Turn. So nagkayayaan kami, doon kami pupunta sa Last Turn, doon kami tatambay. Doon kami magpapalipas ng oras. So, kasi napakadami namang tao doon sa tunnel. Kaya di rin kami makapag-park doon. So, pagpasyahan namin, mga lods, na doon na lang daw kami sa Last Turn. So, ito na, bumabiyahe na kami papunta doon sa Last Turn, mga lods, no? Ito nga pala yung view dito sa baba. Yung mga hindi pa bumababa dito sa baba ng Kaybiang, ito yung mga makikita nyo doon, mga lods. Napakaganda dito, lods. At napakarami rin dito pwedeng pagliguan sa baba nito, lods. Pwede kayong mag-swimming dito, mag-bonding ng mga tropa, mag-bonding kayo ng mga nag-rides kung gusto nyo mag-swimming. At ito nga pala yung isang view deck dito, kung tawagin. Ito yung pangalawang view deck dito sa baba ng Kaybiang, mga lods. So, dyan kami naliligo sa baba niyan. Kung makikita niyo sa ibang vlog ko, may vlog ako doon na naliligo kami, mga lods. So, sa part na ito ay naiwan tayo sa taas kasi nga inayos pa natin yung ano natin, protection ng sapatos para sa pagkakambyo, mga lods. Ngayon si Aris tsaka si Gary yung kasama natin, nakadala ng Sigma natin, mga lods. So ito sa baba eh, papunta na ito ng Nasugbu, mga lods. Ito yung tinatawag dito na Patungan Beach. Ayan, dito yung papunta ng Patungan Beach, mga lods. Ayan, yung kanan na kalsada. At ito naman si Roger, shout out kay Roger. Dito nga eh, medyo ginagawa pala ang kalsada dito. Kaya medyo ingat lang. Kasi putol-putol yung kalsada. Mapapansin nyo naman, lods, eh may mga lubak-lubak talaga yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang. Tapos ito naman maganda dito tambayan. Minsan ang mga rider, lalo na pag umaga, humihinto sila dito. Tapos picture-picture. Kasi yung view nito is dagat yung likod mo pag nagpicture ka dito. Dito na magsisimula yung mga curve-curve papunta na Last Turn. Tapos dito, wala naman kami ibang makikita dito kundi mga gubat na at saka bundok. Ito nga pala si Jordan, naka Honda Click yan, shout out. So si Michael wala na, iniwan na tayo, nandun na yun sa taas.
So, samahan nyo kami, Lods, sa pagpunta dun sa last turn. Tambay tayo dun. Manood tayo ng mga bumibanking-banking doon. Kasi may mga bumibanking-banking doon, mga lodi. Tayo dito, chill-chill lang ang takbo natin kasi nga mahina tayo sa mga kurbadahan. Kaya ang takbo natin dito eh, takbong pogi lang talaga. Yan, mga lods, yan yung view dito. Kunti lang yung daan na diretso dito, lods. Halos lahat liliko ka talaga. Pasensya na nga pala, mga lods, kung nag-voice over na naman tayo kasi yung GoPro natin nagloko na naman. Kung nagagalaw kasi yung mic adapter niya, mga lods, ay nawawalaan tayo ng audio. So, di na natin naaayos kapag ka nasa biyahe na tayo, di naman natin alam na nag-disconnect pala yung mic adapter. So, ayan, mga lods, napakaganda oh, yung mga bundok-bundok oh. Ito yung sasalubong sa inyo pag pupunta kayo ng last turn. So, yung last turn pala na yun, mga lods, is malapit na yun sa baba. Siguro dahil tinawag nila ng last turn yun kasi yun na yung pinakang last na kurbada dito.
Paano
Galing Kaybiang, palabas na ng Nasugbu, papunta na ng Nasugbu yun, mga lods. So, halos wala nang liko doon. Kaya siguro natawag to na last turn. Palagay ko lang yun, mga lods, ha. Huwag kayong maniniwala. Teorya ko lang yun. So, basta yun na yun. Last curve, last kurbada na yun dito, mga lods. So, ayan, may tulay dito, lods. Ayan, ang ganda ng ano. Ang ganda ng view, mga lodi. So, sa part na to, eh, medyo kalahati na tayo. Papunta na tayo dun sa pupuntahan natin, mga lods. At tinitingnan-tingnan ko sa side mirror yung kasama natin. Si Jordan lang yung nasa likod natin. Wala yung nakasigma na kasama natin, mga lods. Tingnan natin sa side mirror. Naiiwan siya kasi nga may back ride siya, mga lodi. Eh, tayo, wala tayong back ride kaya naiiwanan natin siya. Tapos di niya pa gamay yung motor natin kasi first time niya lang gamitin yung motor natin sa ganitong rides. Oo, mayroon siyang Sigma, kaya lang di niya naman masyadong nagagamit kaya ano, nangangapa siya sa Sigma natin.
Pero ayos naman, ano naman yung takbo niya. Banayad naman ang takbo niya kasi nakakasunod naman siya sa atin. Tapos, sanay din siya na may backride, backride lagi. Pag nagagamit niya yung motor niya doon sa trabaho, lagi naman siya may backride. Kaya nakakaayos naman yung takbuhan niya dito sa mga kurbada. Tsaka ano naman siya, maingat naman siya, mga lods. So ito na yata si Michael, maabutan na yata natin. Ayun, nandito si Michael, nakahinto sa kakahuyan, mga lods. May ginagawang kababalaghan yata dito si Michael, lods. Antayin natin yun. Ayun, nandito na si Roger. Dito na si Jordan. Dito si Aris. Ayan siya, lods. Yung Sigma. May backride kasi siya, kaya medyo alanganin. So, huminto nga kami dito kasi nga medyo naiihi na rin tayo, lods. So, pwede tayo umihi dito. So, no choice talaga to, lods, kasi malalayo yung mga CR dito, lods. So, no choice ka kung abutan ka na talaga ng jingle bells. Ay talagang itatapon mo na lang dito. Siyempre, hindi mo naman iaano sa kalsada yung jingle bells mo. Eh, tatago ka naman dun sa medyo makahoy-kahoy, mga lods. At ayun na nga si Michael dun. Nakaraos na yata si Michael, mga lods. So, siyempre tayo, di tayo papahuli kasi naiihi na rin tayo, no? Dahil naiihi na ako, dito ako banda. So, kailangan nyo magtabi-tabi po, mga lodi. Baka mamaya, eh, mayroon tayo maano na, ano, na hindi natin nakikita ng mga tao dyan, ng mga nilalang dyan, mga lodi. Kaya, kailangan natin magtabi-tabi po. So, siyempre, di natin tututukan ng camera yung ating, ano dyan, private parts. So, dyan tayo nakatingin kay Michael, eh. Tingnan mo, ang gagawin ni Michael. Binomba pa nga yung motor natin. Michael in the house. Yun, oh. Ayun, eh, yun ang ano dito. Yun ang kaibahan sa lalaking rider tapos sa babaeng rider, mga lodi. Kasi yung mga babae, ay nako, hirap mag-jingle bell sa ganyan. Di tayo, pwede tayong tumayo kahit saan lang, mga lods. So ayan, larga na nga kami dahil nakapag-jingles na kami. Jingle bells, jingle bells. Ay, nauna na naman nga sila. Siyempre, likod lang tayo. Ano natin to? Sundan natin tong mga, ano natin, mga idolo. Ayan si Lods. Higpit ng kapit niya sa likod ng motor, oh.
Tatakot daw siya, baka daw siya ay malaglag. Oh. Siya daw yung nangangalay, hindi yung driver. Ngalay na ngalay na siya kasi kapit na kapit siya dun sa likod, oh. So, ayan dito na, lods, paakyat na naman tayo. At malapit na to doon. Ayan. Napakaganda ng kalsada dito. Ang mapapansin nyo mga lods, wala na masyadong dumadaan, no? Wala tayong masyadong nasasalubong. Di katulad dati nung mga panahonan talaga dito sa Kaybiang, lods. Ay napakadami talaga ng mga rider dito. Hindi talaga mawalaan dito ng pabalik-balik ng mga riders. Ayan, mangilan-ilan na lang talaga yung nasasalubong natin dito. Siguro may ano na sila na ibang spot na pinupuntahan ng mga rider. Di katulad dati talaga, eh, isa sa pangunahin talagang pinupuntahan itong lugar na ito ng mga rider, no? Kahit tayo nga dito, halos linggo-linggo, di na ako nagsawa dito. Alam ko nagsawa na kayo dito. Pero ako, di pa rin nagsasawa kasi nga, dito ako nare-relax sa lugar na to pagka pumupunta ako mga lods, ano? So, kaya kung nagsasawa na kayo sa video ko, eh, pasensya na mga lods. At yung mga palagi naman nanonood dyan, maraming maraming salamat sa inyo kasi patuloy nyo pa rin pinapanood yung video ko mga lods, no? Ayan o, ang ganda ng ano. So, kung makikita niyo si Ares, oh, may back ride yan, pero nakakasabay naman siya sa takbuhan natin. Hindi naman kailangan dito mabilisan eh, kasi ang pinunta natin dito is mag-rides lang naman mga lods. Kaya naman sabi ko sa kanya eh, relax lang. Relax lang ang takbuhan mo, basta kaya mo, hindi bilisan mo. Kung hindi, huwag nang pilitin, di ba? Mahirap na. Magkalat kayo. Oh, may papuso pa. Oo pa. Ano ba yan, Lods? Sino yung ginaganon mo, Lods? May nakikita ka ba, Lods, na hindi namin nakikita? So, may paupa-upa ka pa. Mayroon siguro namimitik, kaya ganon. May pa puso-puso pa, no? So, pasensya na kayo mga Lods. Ito na yung pababa na to, Lods, kasi malapit na tayo sa baba. Ayan yung mga riders na sa lubong natin, mga ilan-ilan na lang. Grabe, nakaka-relax dito mag-ride. So, Mapi-feel mo talaga yung lugar pagka yung takbo mo ay mabagal lang talaga, tapos titingnan mo siya. Nakatingin ka lang sa view. Kasi pag mabilis ka dyan, wala eh, di mo makikita yung kagandahan ng dinadaanan mo. Talagang focus ka lang sa pag-drive nun kasi mabilis ang takbo mo. Eh, pagka ganito ang takbo mo ay 20, 30 lang. Ma-appreciate mo yung dinadaanan mo kung gaano kaganda, mga lods, katulad niya, no? So, ang oras pala nito, mga lodi, is mga 8 AM or 9 AM kami bumaba ng mga oras na ito kasi nga tumambay kami doon sa taas ng ano, tapos kumain pa kami doon, di ba, mga lods? So, ito na yung last turn na tinatawag, mga lods. So, kung mapapansin nyo yun, no, may namimitik doon banda kaliwa natin, ano. So, ito na, nandito na tayo sa last turn. Yun ang tinatawag na last turn, mga lods. So, dito na tayo hihinto. Ayun na yung dalawa, si Michael tsaka si Jordan, nauna na sila dito. So, titingin ka muna bago ka tatawid. So, doon tayo pa-park. Yun, kung makikita nyo yun, si Downshiftvinci yun, mga lodi. Idol natin yun. Siya pala yung naglalaro dito sa last turn, yung pa-banking-banking siya doon. Kasi nagpapapicture yata siya. So, shout out sa mga ano natin dito, sa mga namimitik, no? At siya nga pala kay Sir Motoclicks. Sir Motoclicks yung nagpicture sa amin dito. Maraming maraming salamat, sir. So, ang bait mo. Ano, sir, sana marami ka pang mapitikan. So, si sir pala ay taga Valenzuela daw siya, nakausap namin. Sabi ko, eh, magpapapicture lang kami, magpapagroup picture kami. So, ayun naman, pumayag naman siya, kaya nakapag-group picture kami dito sa last turn. So, i-ano ko na lang dito yung mga picture namin ng kuha ni Sir Motoclicks, no? Sir Motoclicks, kung mapapanood mo to, shout out.